Natumba yung tangki namin dahil sa bagyo. So, sobrang lakas ng hangin.
Yes.
Ayan.
So, hindi pa ito mapifix until hindi mag-back sa init na panahon.
Hmm.
Hmm.
Sala din yung nagkabit niya, di man lang niya winilding, pinatong lang talaga yung tangki dyan, oh. Natumba. Kaya wala kaming tubig dito ngayon. Sa baba lang meron. Pati tolda, wasak, oh. Na. Nawasak. Sana kung ipang
Tingnan nyo, kaawa naman, oh. Disponering lang, nagiging disponering pag agad, oh. Hindi na sa madisponering kasi nasira na eh. Ang purpose kasi dyan mga palangga, kung mainit bala dito, hindi ka mainitan.
Hmm.
Kung nagwa-washing ka, oh. Hmm, wala na, sira na, oh. Batsad gid ang amon tangki, oh. So wala kaming tubig ngayon. Papunta ng toilet.